Isiniwalat ang isang pangitain na tila nagpapatunay na sina Kim Chiu at Paulo Avelino ay talaga namang itinadhana para sa isa't isa. Walang duda na habang lumilipas ang panahon, lalong umiigting ang koneksyon at kilig sa pagitan ng KimPau na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Mapapansin na kamakailan, maraming mga netizens ang nagiging mapansin sa mga malapit at sweet na kilos nina Kim at Paulo. Dahil dito, hindi maiiwasan na may mga nagtataka at sabik na magtanong kung bakit tila nagpapakita ng tila pasimpleng mga pahiwatig si Paulo ng interes kay Kimi. Sa isang post na lumabas sa social media platform, nagkaroon ng mga tanong at reaksyon mula sa mga netizens. Ang post na yun ay nagtatalakay kung totoo nga ba na ang mga lalaking nagpapasakal sa isang babae ay talagang may seryosong plano na pakasalan siya. Ang mga ganitong uri ng pahayag at pananaw mula sa mga netizens ay nagdadala ng iba't ibang opinyon. Ang iba ay sumasang-ayon na baka nga may katotohanan ng ganitong paniniwala, samantalang ang iba naman ay nagdududa at nagiging mapaghusga. Ang mga sweet gestures na ipinapakita ni Paulo Avelino kay Kim Chiu ay tila nagbigay daan para pag-usapan ang kanilang relasyon at ang kanilang posibleng hinaharap. Minsan, ang mga simpleng kilos tulad ng pag-abot ng kamay, pagyakap, o kahit ang mga biro na nagpapahiwatig ng kasal ay nagiging sanhi ng spekulasyon. Sa kaso nina Kim at Paulo, ang kanilang mga fans ay abala sa pagtutok sa bawat galaw nila, umaasang makikita nila ang tunay na nararamdaman ng bawat isa. Ang mga ganitong usapin ay nagpapakita lamang na ang mga tao ay may iba't ibang pananaw pagdating sa mga relasyon. Ang ibang tao ay tumitingin sa mga maliliit na pahiwatig bilang mga palatandaan ng malalim na pagmamahal at pagnanais, samantalang ang iba naman ay maaaring mas praktikal at nag-aalinlangan sa tunay na layunin ng mga ito. Sa kabila ng lahat, ang mahalaga ay ang tunay na nararamdaman ng bawat isa sa kanilang relasyon. Ang mga patunay at opinyon mula sa mga netizens ay maaaring maging bahagi ng usapan, pero ang pinakamahalaga pa rin ay ang pag-unawa at respeto sa nararamdaman ng bawat isa sa isang relasyon. Ang pagbuo ng tunay na koneksyon at pagtitiwala sa isa't isa ang magbibigay ng tunay na kahulugan sa kanilang pagmamahalan. Sa ngayon, patuloy ang pag-usbong ng kanilang relasyon sa mata ng publiko. Ang bawat kilos at pahayag nila ay sinusubaybayan, at ang mga fans ay umaasang magkakaroon ng mas malinaw na larawan ng kanilang pinagdaraanan. Hanggang sa maabot ang kasagutan sa mga tanong ng mga tao, ang mga sweet na kilos nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay patuloy na nagiging tampok sa kanilang kwento ng pagmamahalan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?